Google P H opens A I Hub in Manila. Sa gitna ng mabilis na pag-usbong ng teknolohiya sa buong mundo, isang makasaysayang hakbang ang ginawa ng Google Philippines ngayong taon, ang pagbubukas ng A I Hub sa Maynila. Layunin nitong sanayin at bigyan ng mas malawak na oportunidad ang mga lokal na data scientists, A I developers, at mga estudyante na gustong maging bahagi ng susunod na henerasyon ng mga innovator. Sa unang araw ng pagbubukas, dinagsa ng mga kabataan, propesyonal, at eksperto sa teknolohiya ang bagong tayong gusali ng Google A I Hub sa Bonifacio Global City. Moderno ang disenyo, may mga interactive labs, open learning spaces, at mga digital classrooms na may high-speed A I computing tools. Ngunit higit pa sa teknolohiya, ang pinakamahalagang layunin ng hub ay ang pagbibigay ng kaalaman at access sa A I sa mga Pilipino. Ayon kay Bernadette Reyes, ang country director ng Google P H, panahon na para ang mga Pilipino mismo ang lumikha ng mga A I solutions na makakatulong sa ating bansa, mula sa edukasyon, agrikultura, hanggang sa kalusugan. Hindi lang tayo dapat maging tagagamit ng A I, dapat maging tagapagpaunlad din tayo nito. Sa unang batch ng programa, mahigit five hundred lokal na iskolar ang napili mula sa iba't ibang panig ng bansa. Isa na rito si Carlo de la Peña, isang batang data analyst mula Davao. Sa kanyang unang araw, ibinahagi niya ang kanyang inspirasyon. "Laking probinsya ako at dati cellphone lang ang gamit ko sa pag-aaral ng coding. Pero ngayon, may pagkakataon akong matutunan ang A I mismo sa tulong ng Google. Para sa akin, hindi lang ito training, ito ay pangarap na natupad." Ang programa ay may apat na pangunahing direksyon: A I Literacy, para sa mga estudyanteng gustong matutunan ang mga batayang konsepto ng artificial intelligence. A I for Business, tumutulong sa mga startup at lokal na kumpanya kung paano gamitin ang A I para mapabuti ang kanilang operasyon. A I Research Lab, bukas sa mga siyentista at unibersidad na gustong gumawa ng proyekto para sa klima, kalusugan at transportasyon. A I Ethics and Responsibility, isang mahalagang bahagi kung saan tinatalakay kung paano gamitin ang A I ng may etika at pananagutan. Hindi lang sa Maynila nakatuon ang proyekto. Sa mga susunod na taon, plano ng Google P H na magbukas ng satellite A I hubs sa Cebu at Davao upang mas maabot ang mga talentong Pilipino sa Visayas at Mindanao. Kasama sa plano ang pakikipag-partner sa mga lokal na unibersidad tulad ng U P, Ateneo at Mapua para sa research collaborations. Ayon sa datos ng Department of Information and Communications Technology, D I C T, tinatayang sixty percent ng mga tech companies sa bansa ay naghahanap ng mga A I-skilled workers, ngunit kakaunti pa lang ang sapat na training.
Sa tulong ng A I Hub, inaasahang tataas ang kompetensya ng mga Pilipinong developer sa global market sa loob ng tatlo hanggang limang taon. Habang lumulubog ang araw sa lungsod, nagsimula ang isang maikling seremonya. Sa gitna ng entablado, pinindot ni Bernadette Reyes ang Activate A I Hub button at nagsimula ang countdown. Sa pagliwanag ng malaking screen, lumabas ang mensaheng, "The future of Filipino innovation begins here." Pumalakpak ang mga tao, may halong pag-asa at inspirasyon sa mga mata. Para sa marami, ang A I Hub ay hindi lang gusali. Ito ay simbolo ng panibagong yugto kung saan ang talento ng Pilipino ay magiging sentro ng teknolohiyang hinaharap. Sa pagtatapos ng araw, nagpost si Carlo sa kanyang social media ng larawan ng hub na may caption, "Ngayon, hindi na ako nangangarap lang gumawa ng A I, gagawa na ako para sa bayan." At sa likod ng mga ilaw ng lungsod ng Maynila, nagsimula ang panibagong kwento ng Filipino innovation at A I revolution.